Hoy, ano yung paglilinis na yan, Gina? Alam mo ikaw, matanda ka na nga, hindi mo pa alam yung ginagawa mo. Dapat nga, di ba, perfect ka? Kasi alam mo na yung mga nangyayari sa buong mundo. Sabagay, dyan naman kayo magaling. Mga katulong, pinapatay niyo yung oras para hindi niyo magampanan yung mga gawain niyo dito. Tsaka tignan mo nga yung mukha mo. Naliligo ka pa ba? Mukha kang kalad ka rin eh. Hoy! Kinakausap kita. Tumingin ka nga sa akin. Ay nako. Ewan ko ba bakit ako nagkaroon ng awa sa'yo at kinuha pa kita bilang katulong dito. Nako, kung wala ka lang utang na loob sa akin, matagal ka nang wala dito. Ano bang halaga mo dito sa mundo? Wala naman talaga, di ba? Dapat magpasalamat ka sa akin. Dahil kinupkup kita.
Ako, Ate G, tumahan na po kayo.
Alam mo, Hazel, hirap na hirap na rin ako dito. Yung madam natin, araw-araw ko na lang mumurahin, alam mo yun? Yung madilim pa nagtatrabaho ka na. Tapos pag nakita niya yung trabaho mo, walang maayos, lahat masama, lahat mali.
Ako, Ate G, alam nyo, alam ko po, alam ko pong masakit, pero huwag po kayong magpalamon sa mga sinasabi ni Ma'am Eden. Alam nyo, may kanya-kanya po tayong diskarte sa buhay. Huwag lang po talaga tayong magpapadala sa lungkot at sa mga sinasabi po sa inyo ni Ma'am Eden.
Sana naman, Hazel, kung mali, sabihin na ng maayos, pwede naman yun. Bakit may mga basura, mga kaladkarin, ba't may mga ganun salita pa? <laughs>
Huwag niyo na po isipin yun. Hindi po kayo basura. May halaga din po kayo sa mundo.
Hindi ko alam kung kailan ako tatagal pa dito. Alam mo kung hindi ko lang kailangan tong trabahong to. At saka wala na ako, Hazel, pamilya. Saan ba naman ako pupunta pa? Tumanda na nga ako ng pagsisilbi sa kanila. Pero yung mga magulang niyan, hindi naman ganyan. Bukod tanging isa lang yan.
Ako, Ate G, nandito lang naman ako para sa inyo. Kapag kailangan niyo po ng tulong, magsabi lang po kayo sa akin.
Pero iniisip ko rin, Hazel, talaga bang wala na ako mararating sa buhay? Kasi matanda na ako eh. Paano na ba? Ano na bang mangyayari sa akin?
Ate G, Lahat po tayo may pangarap sa buhay at wala naman pong masama kung tutuparin po natin yun, di ba? Basta, magsumikap lang po kayo lagi. At malay nyo, kinabukasan, uh, sa isang linggo, umangat na po kayo sa buhay, di ba? Hindi naman po masamang mangarap, di ba? <laughs> Kaya wag na po kayo umiyak.
Gina? Gina, kunan mo ako ng juice!
Ah, andyan na po, ma'am. Ma'am,
Ah! Ano ba yan? Ikaw kahit kailan tatanga-tanga ka eh! Nagigigil ako sa'yo!
pasensya na po, ma'am.
Pasensya! Lagi na lang pasensya! Ubos ng pasensya ko sa'yo! Alam mo ikaw, ayusin mo yung trabaho mo dito ha. Hindi ka palamunin lang at hindi ka libre dito. Pinagsisilbihan mo ko kaya ayusin mo!
Inaayos ko naman, ma'am. Nagkataon lang po na natapon.
Magdadahilan ka pa talaga? Ayusin mo yung trabaho mo, huwag kang tatanga-tanga!
Ma'am, ano bang problema mo sa akin? Araw-araw na lang galit ka sa akin.
Eh bakit naman hindi?
Ginagawa ko naman, ma'am, lahat para pagsilbihan kayo.
Alam mo, hindi mo nakikita yung mali mo eh.
Ako ba, ma'am, hindi nakakakita ng mali? O ikaw ang hindi nakakakita ng tama ko?
Aba, sumasagot ka na. Ang lakas ng loob mo, ha?
Ma'am, pareho lang tayong tao. Iba ka nga lang dahil mayaman ka. Oo, katulong mo ako, ma'am. Araw-araw kita pinagsisilbihan, pero hindi mo nakikita. Lahat na lang mali. Ma'am, nasasaktan din kami sa sinasabi mo. Tao din ako kahit ganitong mahirap kami. May dignidad rin kami.
Sige. Sagutin mo pa ako. Makikita mo kinalalagyan mo.
Ma'am, sobra-sobra na po ata yung ginagawa niyo.
Yan. Ganyan kayo mga katulong, nagkakampihan.
Ma'am, tao din po kami. Hindi po kami hayop na pwede niyo pong pagsalitaan ng kung ano-ano. May nararamdaman din po kami.
Pwes wala akong pakialam sa nararamdaman niyo. Ang mahalaga sa akin, ayusin yung trabaho dito. Sinasayang ko lang yata yung pera ko eh. Sa mga pinapasahod ko sa inyo. Tapos ganito yung servisyo niyo sa akin. Ang kakapal ng mga mukha niyo.
Ma'am naman, sana naman po makita niyo po yung hirap at pagsasakripisyo po ni Ate G para po sa inyo, para po pagsilbihan kayo.
Ngayon, binigyan niyo ako ng dahilan para mawalan kayo ng trabaho dahil sinasagot-sagot niyo ko ang kakapal ng mga pagmumukha niyo. Lumayas kayo sa bahay ko! Lumayas kayo. Ayokong nakikita yung pagmumukha niyo dito, ha? Huwag na kayo magpapakita! Kahit isang hibla ng buhok niyo. Alis! Hello? Yes, sir. Ano po? Ako? Sir, bakit naman po? Eh, parang biglaan naman po yung pagpapatanggal niyo sa akin sa trabaho. Sir, baka pwede natin pag-usapan. Pupunta po ako dyan sa opisina. Sir, hello? Hello? Ayan? Ano? Eh kaya naman pala umayaw sa akin yung isa kong business partner. Dahil dito sa dalawang to. Pero paano nangyari yun? Katulong ko lang sila dati ah. Hindi. Hindi ako papayag.
Ma'am G, kamusta na po yung work niyo po?
Oh.
Okay lang po ba?
Okay lang naman, kaya lang, eto, busy.
Yung mga tinuro ko po sa inyo, kaya niyo na pong gawin?
Oo, na, nagets ko naman, yeah.
Oh, bilis-bilis niyo naman po matuto. <laughs>
Oh, ang bongga niyo naman. Tingnan niyo oh, totoo pala yung balita. May sarili na kayong company.
Teka lang naman. Hindi naman ata tama na pumunta ka dito. Pagkatapos mo kaming palayasin, pagtabuyan, pupunta ka dito na parang walang nangyari?
Naku, Hazel, Ma'am G, hindi po ako naparito para makipag-away. Nandito po talaga ako para humingi ng tulong.
Humingi ng tulong. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Ma'am Eden? Di ba nung kaikailan lang, grabe mo kaming laitin? Alipustahin ako araw-araw? Hindi ka nagdalawang isip na dito lumapit para humingi ng tulong?
Ako, ano naman, alam niyo naman, di ba, busy ako sa work noon. Tsaka, napipressure ako lagi, kaya ganun po yung <laughs> Naging ugali ko sa inyo. Pero kalimutan na po natin yun. Eh, nawala na po ako ng trabaho. Kaya baka naman, eh, hindi nyo naman ito mararating kung hindi dahil sa akin, di ba?
Ma'am G, naalala niyo po ba yung sinabi ko sa inyo na balang araw, aangat din po kayo at siya naman po ang babagsak?
Oo, eh bobo yata yan eh, tanga. Hindi na niya naaalala lahat ng pangyayari. Ano pa nga ba yung mga ginawa niya sa atin? Di ba?
Eh, <laughs> nako, baka naman po nakakalimutan niyo na kaya din ako nawala ng business partner kasi sinulot yung dalawa, di ba?
Wala kami sinusulot. Kusa silang pumarito sa amin dahil nalaman nila yung tunay na pag-uugali mo. Napakasama ng ugali mo talaga.
Eh siguro naman sinisiraan niyo ako kaya ganun.
Tsaka isa pa, Eden, hindi namin magagawa yun ni Ma'am G. Ginawa namin to dahil nagsikap kami.
Alam mo, hindi ko makakalimutan talaga yung mga pang-aaping ginawa mo sa amin. Kala ko nga hindi na maka- makakaalis sa pamamahay mo. Buti na lang at mm, sa tulong ni Hazel eh, nakalakas kami ng loob para umalis.
Eh, pasensya na po talaga. Sorry na. Ganito na lang, bigyan niyo ako ng trabaho dito, kahit anong trabaho.
Alam mo, hindi rin kita kayang bigyan ng trabaho. Dahil sa sama ng ugali mo, baka pati mga tauhan namin eh, maapektuhan sa tindi ng pag-uugali mo. Walang lugar sa'yo dito, Eden. Maigi pa umalis ka na.
Eh, Ma'am J, Hazel, sige na.
Eden, narinig mo ba si Ma'am G? Umalis ka na.
Umalis ka na, kagaya ng salitang sinabi mo sa amin, yung huling-huling nasa pamamahay mo kami. Alis! Yan ang sinabi mo, di ba? Uulitin ko sa'yo. Alis! Alis!
Ako, Ma'am G, hayaan niyo na po yun. Mabuti pa, asikasuhin na po natin yung trabaho natin. May ipapasa pa po ako. <laughs> Sige na po. Huwag na po kayo magpaka-stress. Ako, matagal na po yun.
Hazel, salamat ha. Alam mo, buti na lang nandito ka nung dumating yun. Kasi hindi ko maano yung pakiramdam ko. Talagang kumukulo pa rin yung dugo ko sa mga ginawa ng babaeng yun sa akin.
Oh, hayaan niyo na po. <laughs>
O sige na, asikasuhin mo na yung gagawin mo to.
Sige po, dito na po ako. <laughs>
Sige.